Ngayon ay magpapalipad tayo ng rocket na gawa sa papel.
For today's video ay gagawa kami ng rocket na gawa sa papel at papaliparin namin ito tulad ng air balloon.
Nandito kami sa isa sa mga taniman ng mga kalubasa. Gago! Tingnan nyo, napakalaki. At bago namin simulan,
Kailangan muna naming hanapin ang mga materyales sa kabundukan na ito. At sa pagkakataong ito, nahanap na namin ang tisyo at kandila at hindi pa ito sapat kasi marami pang kulang.
itong paalala ko, wag na wag nyo tong dadamputin pag nasa kabundukan kayo. Ito, please lang, wag na wag nyong dadamputin.
At sa sandaling ito, kailangan mahanap pa namin yung iba pang mga materyales na aming gagamitin.
May dumaan ditong dalawang mga bata, binigyan kami ng nyog.
Kailangan natin mag-ingat. Yung halaman na to ay napakaraming tinik.
Agay!
Pahirapan kami sa paghanap at nag-iingat din kami sa bawat sulok sa aming paggalugad. Alam nyo naman na isa sa mga pinakamakapanganib na lugar ay ang masukal na kabundukan.
Uy, meron ditong isa. Nandito. Tingnan natin.
So yung guys, magpapahinga muna kami kasi medyo mainit. Meron pa kaming ten minutes para maghanap. Meron na kaming tissue, kandila, at papel. Kulang pa kami ng lighter, tire wire, tsaka plies, gunting, yung panghanapin namin. Tsaka glue, marami pa pala. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito ang pinakamakating puno dito sa kagubatan. Ang pangalan nito ay alingatong.
Ang mga kulang na materyales ay nakuha namin sa taas ng puno ng mayabas.
Gunting. <clears throat> Nice, look.
Ito ang puno ng dao, isa sa pinakamalalaking puno dito sa Pilipinas.
Nandito na kami sa isa sa mga taniman ng mga kalubasa. Ngayon ay nakumplito na natin ang ating mga materyales. <laughs> Kaya simulan na natin!
Agad namin sinimulan buuhin ang racket na papel, pero parang may gustong manggulo habang pinagdidikit-dikit namin ang mga papel.
Ito ang tawag nito ay liquid glue. Meron tayong tissue, kandila, at papel di hapon.
Nagsimula na kaming gumawa ng apoy para tunawin ang kandila. Ito ang magsisilbing engine para lumipad yung ating racket. Paalala, mag-ingat sa paggawa ng apoy, patnubay ng mga magulang para sa mga bata.
Ngayon magtutunaw tayo ng kandila.
Inulublob namin yung tissue sa tinunaw naming kandila para namin itong patuyuin. Babad kami sa araw at ramdam namin ang init ng panahon. Naisipan namin pumunta ng sapa pero ganito ang aming naabutan.
Kung mapapansin nyo, ang sapa na to ay napakataas.
Grabe, tuyong-tuyo na. Tanging itong maliit na balon na lang ang natitira.
Swerte may natira pa.
Kailangan matapos namin to habang hindi pa lumulubog ang araw. Itinuloy-tuloy na namin ang aming pagdidikit habang mabuo namin ang papel na racket. Hindi napakadaling magpatuyo kaya inabutan na kami sa paglubog ng araw. At unti-unti na rin dumidilim ang paligid. At ang nakakalungkot, ni video hindi namin nakunan sa napakabilis ng pangyayari dahil ang racket na papel, dalawang segundo lang ay naging abo.
Guys, nasunog. <laughs> Nasunog yung rocket namin.
Lahat ng challenge namin ay walang limitasyon dahil mayroong kasabihan, we don't grow when things are easy. We grow when we face challenge. Work until you longer have to introduce yourself. Huwag kang matakot sumubok na magkamali dahil yun ang magiging sandata mo patungong itaas para ka maging success.
Yung kahit nasunog yung unang gawa namin, gumawa pa rin kami pero yung maliit na lang.